Alauna pa na sila.
Alauna pa sila sir.
Wala man ko ganina kay nagkuan baya ko, nagtagbo sa imo. Ay, picture na mo picture dito. 42.
Wala na ilain.
Wala.
Yawang sa.
Apil na na ilang mga gamit butanganan og kuan baril.
Pila ra man na, 350 ra man ang pato nimo sa kuan.
Nya, kalo.
Holster 350 ra man na holster. Libo ra na 15.
Kalo, bakos, sapatos, apil na tanan.
Ang mga relo man lagi sila.
Apil na gani tanan. Ay dili.
Oh, relo ni kuya wala gisuot. Wala gihatag ni Col.
Siguro. Gila. Sus, graduate ang gid. <laughs>
Graduate yun mo anak.
Gani. Tutuki daw bi. Kabalo man ka sa nilakwan nato tutuki daw ba pinaka-last man siguro siya.
Wala pa. Hindi ko man anang platon sa sila.
Katong last nga platon sila no.
Oo. Sa likod anang kuan, babae. Pagsugod sa babae, ilahan ang company. Kani wala pa. Pinakataas na. Last na.
Nag-ihap man siguro ni sila oy. <laughs> Parehas man kay distansya. <laughs> No.
Oh.
Oh, di ba? Ihap ni sila ba oh? Inihap kayong distansya. Oh, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3. Ah, 8 day pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8 lagi no. <laughs> Inig 8 na, kuan na pod, lakaw na pod ang isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, tanawa lagi pa. 8 jud kayo. <laughs> Awa. Tara, ayan pa siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Ay. Wa na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, lakaw na pod ang isa oh. Kasi video-video ta niya, wala day siya diri.
Sugod ang mga babae diya na. Ah, kana. Ilahan ang kuan.
Hotel no.
Oh, hotel na na siya.
Wala man gud ta ganina.
Hotel po niya.
Hotel. Malaki.
Kana sila last na. Last platoon kana. Na, babae na.
Wala man gud ta ganina para makita na ko asa siya.
Sa mga babae.
Laki. Babae mo, ma'am. Laki.
In the little uy.
Hotel na na sila, hotel company.
Gani oh. Yana.
Sugod sa babae. Na. Babae man una. Dito dito na.
Pa, kay basig buyagon ko na unsa day ka. Ako na man gud nang gikuan. Ha? Nya na. Nya na.
<laughs>
Ha? Ati man na si kuya.
Wala pa.
Oh,
Papa, tanaw sa papa ba? Asa?
Dili man na siya. Bebe, nanan lakwa niya.
Wala pa. Nasa na siya.
Nawala pa gyud yung ATM ganina.
Ano kuha na?
Gani nakuha niya.
Ihatag mo sa iyang kaubang babae.
Pura ko sa papa nimo.
Ah, gihatag? Gihatag sa iya ha?
Papa na nimo oh.
Gihatag sa iya ha?
Oh.
Pag-abot na to ba? Nakuha na niya dahil.
Nahulog gani sa iyang bulsa. Nagdugol naman na sila oy. Mura lagi nagsikuya na pa.
Wala.
Ara oh. Ano nasto nga oh.
Gisundan na na isa ka gamay. Di ba? Di ba? Si kuya. <laughs> Ara oh, ara oh ato kana oh. Kanang duha nga nagsunod nga gamay kani kaduha. Natama jud ko ba dira oh.
Klaro.
Ha? Ara siya oh, kana oh, kana oh, kana gabaktas kana oh, kana naa sa kuan. Na siya man na.
Di naman ka
To?
Oh.
kaila, oy.
<laughs> Siya man na gud.
Di na kaila, no?
Tanawa wala na didto oh, lahi na, di ba? Siya to.
Nanakot ko.
Diri na maklaro.
Ha?
Diri na to na maklaro.
Oh, diri na to maklaro. Wala na ni diri. Na na na. Oh, lahi nagbarog ni sila oh. Di ba?
Siya to oh.
Ha?
Ano, pinaka musunod oh kana, musunod oh, siya na oh.
Na dili man na niyan lakwan. Sure oy. Mas kuya. Sure di pa oy.
Mas mi, papa, di ba?
Layo ra kay na oh, mga tag-as naman na.
Ay.
No, asa na to noon?
Mas papa mi, oh. Tura, ay. Sus, pera de ako walas.
Ipa zoom in lo makita na oh.
Terus papa mi, oh. Tura ulas. Nara, ay, dira, oh. Ikan sala si kaduha.
Oy, te.
Ay! <laughs> Si Dave na, no?
Oo.
Aray, dugay kami nakakita ba?
Kadto mo dili to.
Ibog munong ko. Kat.
Wa man gud ta kakuan ganina ba?
Gani. Ila na jud kay nako.
Sige lang kay naa ra man siya diri dapit.
Oh, bro, papa oh.
Eh, ikaw oh, ikaw oh. Ikaw gani si kuya pud ko.
Ila Jisrael dito oh.
Sa ikaw.
Tara.
Bayad na dyan.
Bayad oy, taas gawas, mura lagi ang papang dagway.
Kapoy na nagtindo ba?
Kapoy oy.
Ato kuan ba to 5 ka oras?
Gani. Lagi yahay na ka kay Oh, nakasinginit kay no.
Gani nailingkuranan no.
Uy na kay. Yahay kay nakasulod na day ka.
Ha?
Yahay naman day ka. Nakasta na naman day ka.
Mara gyapon di ay.
To kuya oh. Kuya man ni.
Gani si kuya akong gikuanan. Katawagan niya. <laughs> Tan-aw siya sa tuwa. Sus, nilakwa jud kayong kuya. <laughs> Ah, sulod na siya.
Papa.
<laughs> Ah.
Diya na siya.
Kita kay pa.
So,
Letter P man gud siya no, manalayo siya.
Suot na jud niya iyang uniform na pangarap.
Sayang upat siya katulo ba to? Kat-kat gyud siya. Sige lang.
Wala na po niyang gituyo.
Ha? Cash assistance daw ang kuan ba ya?
Ha?
Naa na gyud sila.
Nag-flag ceremony na jud.